Good morning everyone, mga langga, no? Nandito ako ngayon sa Cavite City, sa P N ako. Mm. Dito sa may ano, pier dati na ginawa na. Kaya ngayon, pinapakita ko na naman sa inyo mga langga ang view dito sa Cavite, sa P N. Mm. Kasi yung tatay ko taga rito. Kaya nung pagbisita namin ngayon, dahil nakaano siya, nasa morgue pa ngayon, alam mo na, hindi ko na babanggitin kasi masakit. So ngayon, iikot ko na naman kayo dito kung ano ang mga view, mga langga, no? Yung mga hindi pa nakapunta dito sa Cavite P N, ito ang hitsura. Let's go! Yan. Yan mga langga. Tapos ang tapat nito, yan. Yan ang tapat niyan. And then, ayan po ang view dito sa mga bahay na to. So ang ilalim niya, dagat. Diba? Yan. Hanggang doon yan mga langga. Yan ang ano niya. Pati sa kabila, ganun din ang ano niya dito. Ito na naman ang park dito sa Cavite City P N. Yan na naman ang mga park nila, mga langga yan. Oh. Diba ang ganda ng mga ano nila. Mga pacharo-charo sa park nila. Super ganda talagang ano nila. Oh, yan. Ito ang harap ng mga tambayan din ng mga ano dyan. Paggabi. Yan. Yan na naman, oh. Ito na eh. Di ko alam kung anong ano to, nakalimutan ko kung anong hayop yan. Ang inano nila. Tapos ito po mga langga din ang ano nila, oh. Dinosaur. Hmm. Yan. Ang dinosaur nila. Tapos dito naman sa kabila, ito na naman ang camel. Yan mga langga, camel yan. Hmm. Kaya tinutur ko talaga kayo dito mga langga kung ano ang hitsura ng park nila. So tawid tayo. Kasi nagpapaikot lang to eh. Tapos, yan ang ano, oh, pangalan. Yan. Oh. Taga rito ang tatay ko na ngayon lang ako nakapunta. First time ko talaga nakapunta dito mga langga. Kaya, tinur ko rin kayo para makita nyo, yun, nyo rin ang ano, style dito. Maganda mga langga.
Kasi ang ano niya, ang katapat niya, ano, dagat. Diba? Dito tayo langga. Tawid na naman tayo. Tawid tayo. Ah. Tapos ikutin ko na naman kayo dito sa ibang ano nila. Ayan na. May ano sila dito. Ay, naputol na ang sungay. Ayan mga langga. Ayan. Tayo nandito si King Kong. Ayan oh. Ayan. Nandito lang pala sa Cavite City si King Kong. Dito pala linagay. <laughs> Tapos, maaga pa kasi ako pumunta dito mga langga para makapag-video kasi wala pang gaanong tao. Kasi mamaya pupunta na kami doon sa ano, Morgue. Yan mga langga. Nag-tour, nag-tour-tour muna ako dito habang ano, habang maaga pa. Kaya gumawa talaga ako ng paraan para makagala muna, no. So, ano tayo dito mga langga. Ito ang ano nila, oh. Yan. Para maniwala kayo, no. Oh, Cavite. Diba? Para juice. Hmm. Yan. Dito ako langga. Naggala-gala. Yan. Eh, maganda din dito mga langga kasi para mawawala din ang problema mo dito sa park nila. Yan mga langga. Diba? Kagandahan kasi dito, malamig. Lalo na kung hapon kasi malakas yung hangin ng ano, dagat. Ah, fountain pala to dati. Yan, yan, oh. Yan. Fountain nila, hindi nila inoperitan ngayon ng tubig. Yan. Diba? Oh, tingnan, oh, tingnan mo ano. Oh. <coughs> Yan ang park nila dito. So, dito na naman tayo mga langga.
Ikot ko kayo hanggang doon sa ano nila. Yan. Di ko na lang sinama din ang kapatid ko kasi para may maiwan din doon sa tinit sa inanuhan namin, tinulugan. Wala kasing ano doon. Kasama yung may-ari din doon, nakakahiya naman kung iwanan namin. Kaya sabi ko ako na lang maggala-gala <laughs> ngayong umaga para hindi siya mapagod na. Kaya nandito ako. Gumala muna ako dito saglit at saka nag-video-video. Yan mga langga. Diba? Tor-tor lang. Yan. Ignore kita dito. Yan. O, say. Tapos dito na. Na tayo. Ang ganda ng park kaya nila, oh. Diba? Ayan, may mga janitor naman dito. Siyempre maaga pa, anong oras pa lang? Alas siyete twenty-seven. Maaga pa kayo nag-ano dito para maikot. Kasi mahirap na kapag ano, tanghali na, sobrang init na. Mga langga. Oh, di ba? Dito ang itsura dito. Ayan. Oh, di ba? Makalumang mga disenyo. Tapos punta tayo dito sa may basketball court. Aga-aga ko pa, no? Gala talaga ako. Pag mga ganito kasi na naninibago ako sa lugar, umiikot talaga ako niyan para makita ninyo ang view. Mamayang gabi, ikot na naman ako dito mamayang gabi kapag may time. Kasi mas maganda dito kung gabi, maraming ilaw. Para makita nyo kung anong hitsura ng ilaw dito. So ikot ako mamayang gabi dito mga langga. Ayan. Ito oh. Parang ano. Hmm. Design lang yan sa park nila. Parang dito yata gumagawa ng mga event, yung mga buwang wika, mga ganon. Dito yata nila inaano. Tsaka yung ano sa mga santo-santo yata nila, yun. Di ko naman kabisado sa mga ganyan.
Isa nakakatuwa dito mga langga kasi yung park nila tabi ng dagat. Kaya pwede ka magtambay din dito, lalo na kung hapon ay talagang mahangin, tsaka maganda din ang mga tanawin. Tingnan mo yun, oh. Makikita mo na. Doon yun na side, tapos ikot tayo ng paganon. Yan. Mayroon din dito. Yan itsura mga langga, oh.